Alam mo ba na may mga pagkaing iniisip mong healthy pero tahimik na sumisira sa bato mo araw-araw? Oo, tama ang narinig mo. Baka isa sa kinakain mo ngayon mismo ay dahilan kung bakit unti-unting nanghihina ang iyong kidney. At kapag ang bato ay bumigay, hindi na biro ang kapalit, dialysis, ospital at isang buhay na puno ng bawal. Kaya tanong ko sa'yo, handa ka bang malaman kung ano ang mga pagkaing ito bago pa mahuli ang lahat? Kapag tumuntong tayo sa edad san 6 now o higit pa, nagbabago ang ating katawan. Hindi na ito kasing tibay at lakas ng dati. Lalo na ang bato, ang organ na parang filter ng katawan natin. Kung dati kayang salain ang lahat ng dumi at asin mula sa ating dugo ng walang kahirap-hirap, ngayon mas nagiging sensitibo ito. At kapag patuloy nating pinapahirapan ang bato, pwedeng humantong sa seryosong sakit. Kaya ang video na ito ay hindi para takutin ka, kundi para bigyan ka ng kaalaman na magliligtas sa iyo. Kasi madalas iniisip natin na basta masarap at nakasanayan, ayos lang. Pero kapag nalaman mo kung ano ang nasa likod ng mga pagkaing ito, baka mamulat ka at sabihin sa sarili mo, "Ay, hindi ko na pala dapat araw-arawin ito." Simulan natin sa unang pagkain na akala mo ay safe pero delikado pala para sa bato, processed meats. Siguro madalas mong kainin ang longganisa, hotdog, bacon o tocino, lalo na kapag almusal kasama ng pritong itlog at kanin. Ang sarap at ang bilis palutuin. Pero ito ang problema. Sobrang taas ng sodium at preservatives ng mga pagkaing ito. At ang sodium kapag sobra ay nakaka-stress sa bato dahil napipilitan itong magtrabaho ng doble. Isipin mo ang bato mo na parang isang gripo na laging binubuksan ng malakas. Kung araw-araw ganito, darating ang araw na masisira ito. Ganito rin ang nangyayari kapag lagi kang kumakain ng processed meats. At hindi lang bato ang apektado kundi pati puso dahil sa presyon. May isang lolo akong nakausap sa health seminar. Sabi niya halos araw-araw daw siyang kumakain ng longganisa kasi iyon ang nakasanayan niya mula pagkabata. Pero nitong nakaraang taon, bigla raw siyang pinabalik-balik ng doktor dahil mataas ang creatinine niya. Hindi niya akalain na ang paborito niyang pagkain ang nagpapahina sa kanya. Kaya simula noon, unti-unti niyang binawasan at pinalitan ng gulay at isda. Kaya kung ikaw ay mahilig din sa mga ganitong pagkain, hindi ko sinasabing tigilan mo agad pero bawasan mo ng paunti-unti. Halimbawa, kung dati 3 piraso ng longganisa ang kinakain mo, gawin mo na lang isa at dagdagan ng gulay. Hindi biglaan pero siguradong may epekto sa kalusugan mo. Pangalawa sa listahan ay instant noodles. Aminin natin minsan kapag gutom na gutom at walang oras, ito ang madaling solusyon. Pero ang hindi alam ng karamihan, bawat isang pakete ng instant noodles ay halos sapat na para sa buong araw na sodium requirement mo. At isipin mo, hindi lang naman noodles ang kinakain mo buong araw.
Nadadagdagan pa iyan ng asin mula sa iba pang pagkain. Kung mahilig kang kumain nito, isipin mong bawat subo ay parang naglalagay ka ng buhangin sa filter. Sa simula, nakakayanan pa. Pero habang tumatagal, naiipon at bumabara. Ganyan ang nangyayari sa bato mo kapag palagi kang kumakain ng instant noodles. May mga kababayan tayo na halos araw-araw kumakain nito dahil mura at madali. Pero hindi nila alam, unti-unti nang bumababa ang lakas ng bato nila. Ang solusyon, gawin mong espesyal lang, hindi pang araw-araw. At kung gusto mo pa rin ng mainit na sabaw, gumawa ka ng sopas mula sa gulay at manok. Mas masustansya, mas ligtas at mas mura pa sa katagalan. Pangatlo, canned goods tulad ng sardinas, corned beef at lunch meat. Oo, nakakatulong kapag gipit sa budget at walang oras. Pero tulad ng instant noodles at processed meats, puno ito ng asin at preservatives. Ang bato natin hindi ginawa para salain ang sobrang daming chemical na ito araw-araw. May kausap akong lola sa Pangasinan na halos 3 beses linggo, sardinas ang ulam nila kasi iyon ang kaya ng budget. Nung una parang normal lang. Pero nang sumakit na ang likod niya at lumubo ang paa, doon lang niya nalaman na may problema na pala ang bato niya. Kaya, sabi ng doktor, bawasan na ang mga delata at mag-focus sa mga sariwang pagkain kahit simple lang. Tulad ng talbos ng kamote, malunggay o munggo. Kaya kung iniisip mo na eh wala akong choice, lagi mong tatandaan may choice ka. Hindi mo kailangang alisin agad pero bawasan mo at hanapan ng alternatibo. Kahit simpleng gulay mula sa bakuran, malaking tulong na sa bato kaysa puro delata. Sa puntong ito, tatlong pagkain na ang nabanggit ko. Processed meats, instant noodles at canned goods. Siguro iniisip mo eh halos ito ang madalas naming kainin. Paano na? Huwag kang mag-alala. Hindi ibig sabihin na hindi ka nakakain ng masarap. Ang mahalaga ay alam mo na kung alin ang may panganib at paano ito babawasan. At tandaan, hindi huli ang lahat. Kahit ngayong araw ka palang magsimula, malaking tulong na yon para maingatan ang bato mo. Sa susunod na part, ipagpapatuloy natin at pag-uusapan ang iba pang pagkaing akala mo ay healthy pero tahimik palang sumisira sa iyong kidney. Sigurado akong mabibigla ka sa susunod na mga kasama sa listahan. Kung nandito ka pa hanggang ngayon, ibig sabihin seryoso ka sa kalusugan mo. Kaya itype mo nga sa comments ang tatlong salitang ito. Ingat sa bato. Kung nakasabay ka sa part 1, napag-usapan na natin ang tatlong pagkaing madalas kainin ng seniors na akala mo ay mabuti, pero sa totoo lang ay unti-unting nagpapahina sa bato. Processed meats, instant noodles at canned goods. Ngayon naman, itutuloy natin ang listahan at pag-uusapan ang iba pang pagkain na dapat mong bantayan. At baka magulat ka kasi karamihan dito ay iniisip ng marami na healthy pa. Pero tandaan, hindi lahat ng maganda sa paningin ay maganda para sa bato. Isang halimbawa nito ay ang gatas at iba pang dairy products. Marami sa atin ang lumaki sa paniniwala na ang gatas ay sikreto sa malakas na buto at katawan.
Totoo naman iyon. May calcium, may protina at may nutrients. Pero kapag sobra, lalo na sa mga seniors na may edad na, nagiging pasanin ito sa bato. Bakit? Kasi mataas ito sa phosphorus at calcium. Kapag sobra-sobra ang phosphorus sa dugo, nagkakaroon ng imbalance at naiipon sa ugat at buto. Ang resulta, mas mabilis tumigas ang ugat at humihina ang buto. May nakausap akong lola na araw-araw ay 3 baso ng gatas ang iniinom. Ang akala niya mas marami ay mas mabuti. Pero nang sumakit ang kanyang mga kasukasuan at lumabas sa check-up na mataas ang kanyang phosphorus, doon niya nalaman na dapat pala ay sapat lang. Hindi sobra. Ang payo ng doktor sa kanya, isa lang o dalawang baso bawat araw. At kung pwede, pumili ng mas light na alternatibo gaya ng soy milk or almond milk. Kaya kung mahilig ka rin sa gatas, tandaan mo, tama ang kasabihan na lahat ng sobra masama. Hindi kailangang alisin pero kontrolin ang dami. Ang bato ay parang manggagawa na kapag binigyan mo ng tamang trabaho, kaya niyang gawin ng maayos. Pero kapag sinobrahan mo ng trabaho araw-araw, mapapagod din at bibigay. Sunod na dapat bantayan ay ang soft drinks at matatamis na inumin. Sino ba ang hindi nasisiyahan sa malamig na soft drinks sa mainit na araw? Pero ito ang hindi alam ng marami. Puno ito ng sugar at phosphorus additives. At ang mas nakakatakot, ang mga chemical na ito ay hindi agad nakikita ang epekto. Parang tahimik na kaaway na dahan-dahan kang pinahihina. Maraming seniors ang nagsasabi, "Eh, diet soda naman ang iniinom ko, walang sugar." Pero kahit diet, may mga artificial sweeteners at phosphorus additives na hindi rin maganda sa kidney. Kapag sanay ka sa soft drinks, hindi agad nararamdaman ang epekto. Pero habang tumatagal, bumababa ang kidney function, tumataas ang blood sugar, at nadadagdagan ang risk ng sakit sa puso. May kilala akong si Mang Tony, isang retirado na halos araw-araw may kasamang soft drinks sa pagkain. Sa umpisa parang normal lang, pero pagdating ng ilang taon, napansin niyang lagi siyang pagod, madalas naiihi at nanlalata. Nang nagpa-check up siya, bumaba na ang function ng kanyang kidney. Ang sabi ng doktor, isa sa mga malalaking dahilan ay ang madalas na pag-inom ng soft drinks. Kung ikaw ay mahilig din, unti-unti mo nang palitan ng tubig, coconut water o herbal tea. Mas natural, mas ligtas at hindi magbibigay ng dagdag pasanin sa bato mo. Tandaan, ang simpleng baso ng tubig ay mas malaki ang tulong kaysa sa bote ng soft drinks. Pangatlo, para sa part na ito ay ang mga chichirya at maalat na snacks. Minsan kasi kapag nanonood ng TV o nakikipagkwentuhan, hindi natin namamalayan na nauubos na pala ang isang supot ng chips. Pero ang hindi alam ng marami, bawat maliit na supot ng chichirya ay may napakataas na sodium. Ang sodium na ito kapag naipon ay nagdudulot ng pamamaga, mataas na presyon na dagdag trabaho sa bato. At kung iniisip mong maliit lang naman ito, isipin mong hindi lang ito ang asin na pumapasok sa katawan mo buong araw.
May asin din sa ulam, sa kanin, sa sawsawan. Kaya kapag nagdagdag ka pa ng chichirya, sobra-sobra na talaga. Isang kwento mula sa isang lolo na nakausap ko. Araw-araw daw siyang may baon na chichirya kasi mura at masarap pampalipas oras. Pero nang biglang lumubo ang kanyang mga paa at hindi na makapaglakad ng maayos, nalaman niya na mataas na pala ang asin sa kanyang katawan at hirap na ang kanyang bato. Kung gusto mo pa rin ng merienda, bakit hindi mani, saging o prutas ang piliin? Mas mura, mas natural at mas may pakinabang. Hindi ka lang busog, kundi nakakatulong ka pang magbigay ng lakas sa katawan mo. Ngayon, kung titignan mo itong tatlong pagkain na nadagdag, gatas at dairy products, soft drinks at matatamis na inumin at chichirya ay madalas nating makita sa hapagkainan. At karamihan sa atin iniisip na harmless lang. Pero kapag pinagsama mo ang epekto nito araw-araw, mapapansin mong ang bato natin ay parang sundalong laging gising at hindi makapahinga. Kaya ang tanong, handa ka bang unti-unting baguhin ang nakasanayan para hindi ka dumating sa puntong kailangan mo na ng dialysis? Hindi ko sinasabing madali, pero isipin mo ang kapalit: mas mahabang buhay, mas kaunting sakit at mas magaan sa bulsa. Kasi kung iisipin mo, mas mahal ang gamot at ospital kaysa sa simpleng pagbabago ng pagkain. Kung ngayon pa lang ay iniisip mong mahirap itong gawin, isipin mo na lang na bawat maliit na hakbang ay may malaking balik. Kahit isang soft drinks ang mapalitan mo ng tubig sa isang araw, malaking tulong na iyon. Kahit isang beses sa isang linggo lang bawasan ng delata, malaking ginhawa na sa bato mo. Hindi mo kailangan gawin mag-isa. Pwede mong hikayatin ang asawa mo, mga anak mo, o apo mo, na sabay-sabay kayong kumain ng mas natural na pagkain. Mas masarap kumain kapag sabay-sabay at mas madali ring sumunod kapag may kasama. Ngayon na alam mo na ang dagdag pang tatlong pagkain na dapat iwasan, handa ka na bang alamin ang iba pang pagkaing akala mo healthy pero nakakasama pala? Sa susunod na part, tatalakayin natin ang huling mga pagkain na dapat mong bantayan. At baka isa sa mga paborito mong ulam ang kasama doon. Kaya kung nanonood ka pa hanggang dito, i-comment mo nga ang tatlong salitang ito. Protektahan ang bato. Ngayong natutunan mo na ang unang anim na pagkain na dapat bantayan: processed meats, instant noodles, canned goods, dairy products, soft drinks at chichirya. Dumako na tayo sa huling bahagi ng listahan. At baka dito mo talaga mapansin na kahit ang mga pagkaing araw-araw na nasa hapag mo ay may impluwensya ang hindi mo akalaing makakasama sa bato. Tandaan, ang layunin natin ay hindi para takutin ka kundi para bigyan ka ng kaalaman at lakas na gumawa ng mas maayos na desisyon para sa iyong kalusugan.
sa iyong kalusugan. Bato, processed meats, instant noodles, canned goods, dairy products kapag sobra, soft drinks at matatamis na inumin, chichirya at maalat na snacks, sobrang karne, maalat na sawsawan at processed sweets, o mahaba ang listahan, pero isipin mong lahat ito ay pwedeng bawasan at baguhin. Hindi kailangang mawala lahat sa isang iglap kundi dahan-dahan mong i-adjust ang iyong pagkain hanggang sa maging mas magaan para sa bato mo. Ang ibig sabihin lang, pipiliin mo kung kailan at gaano kadalas. Ang mga senior na marunong mag-balance ng pagkain ay mas nakakaiwas sa dialysis at sakit. Kasi tandaan mo, mas madaling umiwas kaysa magpagamot. May isang senior na nakausap ko, si Aling Nena, na halos lahat ng nakasanayan niya ay kasama sa listahan na ito. Sabi niya, "Eh paano na? Lahat bawal pala." Pero nang tinulungan siyang gumawa ng meal plan na may gulay, prutas, isda at kaunting karne paminsan-minsan, natuwa siya kasi mas bumuti ang pakiramdam niya. At ang sabi niya, mas masarap pa rin pala ang pagkain basta alam mong ligtas ka. Kung tutuusin, hindi naman masama ang mga pagkaing ito kung paminsan-minsan lang at maliit na dami. Pero kapag araw-araw, iyon ang nagiging delikado. Kaya ngayon na alam mo na nasa iyo ang kapangyarihan na baguhin ang iyong pagkain. At kung nag-aalala ka na mahirap itong gawin, isipin mong hindi ka nag-iisa. Maraming seniors ang nasa parehong sitwasyon pero lahat sila ay may choice at ang choice na iyon ay nagsisimula sa isang simpleng tanong. Pipiliin mo bang alagaan ang bato mo ngayon o hihintayin mong sumuko ito bago ka kumilos? Kung ikaw ay nakarating hanggang dito, ibig sabihin ay seryoso ka sa iyong kalusugan. Kaya gusto kong marinig ang iyong opinyon. Alin sa mga pagkaing ito ang madalas mong kainin at handa mo nang bawasan simula ngayon? I-type mo ito sa comments at baka makatulong pa sa ibang nanonood na katulad mo. At syempre, huwag mong kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel. Kasi marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa kalusugan, pagkain at mga sekreto ng seniors para manatiling malakas kahit sa edad na 60 pataas. Kung nandito ka pa hanggang dulo, i-comment mo nga ang tatlong salitang ito. Bato ko alaga. Ngayong malinaw na sa'yo kung alin ang mga pagkaing dapat mong iwasan o bawasan para protektahan ang bato. Baka iniisip mo naman ngayon eh, ano na lang ang pwede kong kainin? Maraming seniors ang nagsasabi na parang wala nang natira kapag natutunan nila ang mga bawal. Pero huwag kang mag-alala kasi maraming pagkain na masarap, masustansya at higit sa lahat ligtas para sa bato. Dito sa part 4, ibabahagi ko sawang mga alternatibo at mindset na makakatulong para mas maging magaan ang iyong pagbabago sa pagkain. Unahin natin ang tubig. Simpleng-simple pero ito ang pinakamalaking kakampi ng bato mo. Kapag sapat ang tubig na iniinom mo araw-araw, mas madaling nailalabas ng katawan ang sobrang asin at dumi.
Ang bato ay parang washing machine na kailangan ng tubig para makalinis ng maayos. Kapag kulang ang tubig, naiipon ang dumi at nagiging bato sa bato o kidney stones. Kaya, siguraduhin mong may sapat kang iniinom na tubig kada araw. Maliban na lang kung may payo ang iyong doktor na limitahan ito dahil sa kondisyon. May kilala akong lolo na dati ay bihirang uminom ng tubig. Ang palagi niyang iniinom ay kape at soft drinks. Pero nang sinabi ng doktor na nagsisimula nang bumaba ang function ng kanyang kidney, nagdesisyon siyang magdala ng maliit na bote ng tubig saan man siya pumunta. Dahan-dahan napalitan ng soft drinks ng tubig. Pagkalipas ng ilang buwan, mas gumaan ang pakiramdam niya at hindi na siya laging masakit ang ulo. Minsan ang pinakamaliit na pagbabago ay nagdadala ng pinakamalaking ginhawa. Sunod, gulay. Kung dati ay nakikita mo lang ito bilang pampalasa o pangdagdag sa ulam, ngayon ay gawin mong bida sa pagkainan. Ang mga gulay gaya ng malunggay, talbos ng kamote, pechay at kalabasa ay hindi lang mura at madaling hanapin kundi mayaman sa fiber at nutrients na hindi pabigat sa bato. Hindi mo kailangang maging vegetarian, pero subukan mong dagdagan ang bahagi ng gulay sa plato mo at bawasan ang bahagi ng karne. Isang magandang halimbawa ay ang ginisang munggo. Kung dati ay puro chicharon at karne ang kasama, bakit hindi dagdagan ng mas maraming gulay at kaunting isda na lang? Ganun pa rin ang sarap, pero mas magaan sa bato. Pangatlo, prutas. Maraming seniors ang natatakot kumain ng prutas kasi baka raw tumaas ang sugar. Totoo, dapat mag-ingat kung may diabetes. Pero hindi lahat ng prutas ay masama at mas ligtas pa rin ang natural na tamis ng prutas kaysa sa asukal mula sa cake o soft drinks. Ang mga prutas tulad ng mansanas, peras at papaya ay magaan para sa bato at nagbibigay pa ng lakas. May lola akong nakilala na araw-araw may baong saging sa kanyang bag. Sabi niya, noong una nahirapan siyang tigilan ng soft drinks at matamis na kakanin. Pero nang napalitan ng saging, unti-unti siyang nasanay at ngayon ay masarap ang pakiramdam niya. Hindi naman kasi kailangang mawala ang tamis sa buhay, kailangan lang hanapan ng tamang mapagkukunan. Isa pang magandang alternatibo ay ang isda. Kumpara sa pulang karne, mas magaan ito para sa bato at mas may omega-3 na mabuti sa puso. Kung dati ay puro baboy o baka ang kinakain, subukan mong gawing isda ang pangunahing ulam ilang beses kada linggo. Hindi lang mas ligtas, mas abot kaya pa kung piliin ang lokal na huli gaya ng tilapia o galunggong. At syempre huwag mong kalimutan.